Huwag kang matakot, kaibigan. Lagi ka na lang ganyan. Mahusay kang kaibigan. Yan ang tandaan, anong malay mo? Bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Yan na po ating mga harvest. Oh. Ito pa. Tapos dito po mamumuos pa po tayo dito. Mm, gara. Mm. Ako po ay babanat pa ng harvest hanggang ano, hanggang bago po dumilim. Oh. At hanggat kita pa po ba? Oh. At yan ay mamaya ang deliver natin. Yan oh, kasi ang kapal na rin ng ating kangkong ngayon. Oh. Yan.
Kaya ho medyo nagmamadali tayo ay mamay didilim na, hindi na po makikita sa camera. Kaya yun. Ay di ngayon po ay tayo halos mag-outro na. Oh. Ah. Gara na rin isang plat na rin. Ari po ay baka kaya ang trenta. trenta tali or forty. Oh. Yan. Lago. Oh. Yan. Tingnan po natin. Oh. Kapal. Kukuha pa po tayo hanggat kumbaga kaya pa ba. Oh. At yan naman ay ano. Unlimited yung harvest. Yung order pala. Raspa na po yung kuha natin, yung sagad ng putol. Nasanay na rin ho, pangang ko. Kanya-kanya po ulit ang paraan ng pagkakangkong. Hmm.
Mga kaputihin.
Hohoy. Kakagulat si Kuya. Nahaba na ho.
Ay, tataas, pag hindi na ba nabuwasan.
Ay, nataas. Gawa ko sa pole.
Oo.
Umulan pati ay. Nasulusog ka po ba?
Oo, wala tubig doon sa babaw. Ay, nasisinaw ko yung hose.
Oo.
Yun.
Oo. Ay, dyan po ba wala? Papasukan mo ng malaki.
Ha?
Papasukan mo ng malaki pa parito.
Ay, hindi. Tayo sige lang nasa ibabaw.
Oo.
Ay, rin nasuporta rin sa snari, ah.
Ibig ko sabihin, ikaw po ba nakabasa na ng palay din eh.
Oo, bukas ko papalan.
Ay, ay yung katabi ko naman doon na hindi pa.
Ah,
Kaya sabi ko ako'y bandang huli na rin.
bukas ko papalan.
Oo. Anong palay po?
Ay, yung nineteen.
Ang maganda ah.
Ang dami ko pantira ay.
Ay, ibig ko sabihin ay iyo lang papakapala ng subo at di susuwi.
Oo. Ay, yung magandang inani ko doon sa Katiksan sa Labak, sa Kabalanluwad.
Magaling po pati talaga umani.
Maiging magandang inani ko ah.
Masarap ang bigas.
Oo.
Masarap.
Aray.
May marami pa ako. Ako meron pang siyam na bag.
Ay, sayang nga.
S L nineteen yun.
Ay, sabi po may dadating pa tayong binhi.
Sa ano ah, Makalwa.
Ay, ako na may sa puok sa kabila ko.
Sa Biyernes.
Oo.
May si, sino ba nakano diyan?
Wala na nga. Ay, awan ko nga. Paano kaya naman yan, oh?
May di papalop ninyo kay ano, alam ko si J R nakano dyan na eh.
Oo nga, ipapalo up ko pala uli.
Oo, kay ano may kay, oo, kay Iking.
Pangulo. Ipapalo up ko at sayang aray.
Aba, sayang.
Oo.
Oo, si J R nakano dyan na eh, di patatransfer mo sa iyo.
Nakapangalan ano po.
Oo.
Aray ka medyo hinahapit hanggang bago dumilim at sayang. Oh.
<laughs>
Kahit daw naman ilan na madala ay. Kahit mga singkwenta tali, ewan kung makailan pa.
Ako meron ding ilang puno sa bahay na ganyan.
Ay, umain ka pag pansarili lang.
Bali sampung puno, ayos na.
Ay, uumay-umayin ka.
Kaya aming inaano.
Oo.
Pag nalago na ulit, kuha ni Sally, gigisa.
<laughs> Ay siya nga, pwede sa masitera, no?
Oo, nara sa likod namin.
Oo, masipag. Ari nga po pala, pwede sa masitera. At saka po pala kung kayo ay, ano, anong tawag doon? U-order ng buto, meron sa online. Chinese kangkong. Nasanay na tayo. Yung po naman mga ganari, pakain natin sa manok o ating iinisin. Yan, sa manok at baboy. Ito po ang mga pan-deliver po natin ngayon. Hmm.
Ayos po ano. Oh. Tayo po tuloy-tuloy laang. Yan, padilim na. Ako. Oh. Magdadalawang dangkal na. Ay, ari po baka kayanin pa ng hanggang thirty o twenty tali. Basta yung hanggat ano pa po. Hanggat kaya pang i-harvest. Diretso tayo. Hanggang bago dumilim. At hapon na po ngayon ay. Ayan po, bigla pang umulan. Oh. Malabagyo. Woo! Tara, sisilong na ho tayo. Ya! Yan po, inabot na po tayo ng dilim. Tayo nasa bayan na, oh. Yan. Ebek, baka may makakursinadahan ka. Anong ulan?